Dami painting guys, oh. 2.5 isa. Grabe. Pero maganda. Ayan. Paintings. Ang ganda ng mga paintings. Ay. Oh. Oh. Maganda guys, oh. 2.5 guys, 2.5. Ito pa, oh. Babae. Ito naman. Oh. Probinsyang probinsya talagang dating, oh. Oh, probinsya din, oh. Ito pa. Pili na kayo. Oh, ito kuy. Oh. Grabe guys, oh. Ang gaganda ng mga paintings. Oh. Ito, probinsya rin to, oh. Maganda ng painting. Sa may ano to guys, sa may harap ng ano, Manila Baywalk. Sa may ano, Raha Sulaiman Street. May fountain din dito, oh. Busog yung mata mo dito sa mga tanawin, magaganda. Ito pa yung magandang ano nila. Pati rito, 2.5 dito, te? Te, pati dito 2.5 din? Ito gaganda guys, oh. Kabayo, kataulo. Butterfly.
So, ayun na guys. So, meron pa dito. Ito, prutas.